Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang daming binulabog ni Nadine Lustre dahil sa bagong look niya o bagong hairstyle niya. Mullet nga ang tawag sa hairstyle ni Nadine, na makapal ang itaas at medyo sadsad ang parehong gilid. Ang mullet ay pangkaraniwang style ng mga lalaki, kaya ang daming naloka na ginawa ito ni Nadine sa sarili niya. Pero dahil sa naturang photo ay halos hubad na naman si Nadine, na may hawak lang siyang green blouse. Pero kita pa rin naman na may bra at panty siya. Hindi masyadong napansin ang pagiging mukhang lalaki niya. Mas napansin pa rin talaga ng mga fans na kahit short hair siya ay super maalindog pa rin o super lakas ng sex appeal. Hindi nga handa ang mga fans sa bagong itsura ni Nadine. Pero agad-agad nilang tinanggap dahil mas gumanda nga raw ito. Pero dahil biglaan nga ang pagpapagupit ni Nadine ay pumasok na naman ang mga nang-iintriga, na baka may pinagdadaanan ito, na baka break na ito sa non-showbiz boyfriend niya. Di ba nga, may paniniwala kasi ang marami na kapag ang isang babae ay biglang nagpa-short hair ay nakipaghiwalay yun sa jowa. Anong masasabi mo sa balitang ito?